Hello po mga kababayan, nandito na naman po kami. Si Bangis ay nagluto ng sinigang na isda. Ano iniiwan mo?
Hmm. Sibuyas, bawang. Kuha ka ng kuha ng video, hindi ka nagpapaalam.
<laughs> Ayan yung ano? Anong isda yan?
Talakitok.
Uh, ano yan palang bawang? Gigisa mo ba yan? Ano bang luto? Anong klase luto?
Sinigang.
Ba't may bawang?
Oh, ginisa ko muna.
Ah, sige nga, tingnan natin mamaya.
Para masarap.
Galing mo pala maghiwa ng ano, bawang eh. Pinapractice mo ba dati yan o dating marunong ka na talaga yan?
Ay, marunong lang ako nung nag-asawa tayong dalawa. Yung asawa mo.
Ina, ibig sabihin nung inasawa kita, wala kang kalam-alam. Marunong ka naman na na. Sarap ng higo, kape oh. Tuwing umaga talaga, no? Sarap ng kape. Sa'yo, sa'yo lang naman ako natuto magkape eh. Ito nga nag... Ito kada jogging ko nga lang ito. Pawis na pawis ako eh. Mamaya ko na ituloy yung jogging ko. Ito yung jogging ako. At ano, malaki, malaki pa ang tiyan ko dito. Oh. Dapat, dapat ma-trim pa ang tiyan. Malambot na? Hindi man nag-ice yan eh.
Di ba nag-yelo yan? Nilagay sa freezer?
Um, ewan ko. Ito nag... Ito na, ano,
Ako'y malibayon.
ano yan? Ay, i, ano mo na. <laughs> Jogging dyan.
Gulo mo eh.
<laughs> Siyempre.
Gulo ka dyan sa kusina eh.
Jogging, jogging. <laughs> Ano, tingnan mo, basang-basa na ako eh. Mamaya, jogging ako ulit. Oh, sandok mo. Ayan.
Mm.
Isandok ko sa puwet mo. <laughs> Jogging na naman. Ah. Ang ingay naman itong mga kapitbahay na to. Mariosep. Hoy, tumahimik kayo dyan. Nagbablog ako. Itong kamatis. Ah, nalagyan pa ng kamatis.
Mm, kamatis. Nakalimutan ko hiwain. Para masarap. Yan, siyempre pinagluluto ko yung mahal kong asawa.
Lakasan mo yung boses mo, hina-hina eh. Para kang may sakit. <coughs>
Nagigising ko lang eh.
Ayan.
Akong ginagalit eh.
Sarap niyan.
Tapos, binuhos ko na lahat. Pagod ng antay.
Ang galing maghalo ni Bangis. Kita tuwing umaga talaga, masarap talagang kumain ng mga sinabawan, mga sinigang, mga ganyan. Although palagi naman tayong nag-iisda kasi hindi naman tayo nagkakarne. Eh, pag, pag nandun tayo sa Manila, puro karne yan. Pero dito sa Mindanao, puro isda kasi mura lang isda dito.
Mm.
Pati ang mahal ng ano, no, isda sa pa, ano, Manila, no? Hindi pa presko. Yung mga presko, maabot ng ano, ang isang kilo, four hundred.
Fresh.
Dito magkano yung bili mo ng ano, talakitok?
two hundred ang isang piraso nun.
Ilang kilo yan?
Hindi yata umabot ang isang kilo.
two hundred na isang piraso yan? Saan?
Doon sa palengke tayo bumili niyan, di ba kagabi?
two hundred daw.
two hundred ten nga dapat, di ba tinawaran ko na lang two hundred.
Isang piraso?
Isang piraso.
Ay, yung ano, yung pus, yung pusit, ang sinasabi kong ano, two hundred lang, yung puti na pusit.
Yung malaki.
two hundred isang kilo.
two hundred din yun. Mm-hmm. Ito rin, two hundred fifty yata ang kilo.
Hmm.
fifty.
Malaki. So, walang isang kilo yan.
Wala. Kulang.
Kulang ng konti. Ay, ano lang, pumatak lang ng two hundred.
Mm-mm.
Pero sa Manila, five hundred na yan. Mahal talaga sa Manila. Diba, namimiss ko rin yung tamban, no? Yung magmura ang tamban dito sa atin, mga maabot pa ng fifteen pesos isang kilo. Yan, lagay mo yung kamatis ngayon. Sarap yung may kamatis, eh. Sarap ang kape. <clears throat> Halatado na yung mga bilbil mo pala sa braso, no? Lalaylay na. Sabihin, matanda na talaga tayo.
Maghanap ka ng walang bilbil.
Ang masarap nga yung may bilbil, eh. Lola na, lola ka na kasi at lolo na rin ako. Ayan, yung kangkong.
Ayan, kung saan-saan ka na pupunta.
Ito, mag-jogging ako eh. Diyan ka muna. Jogging muna ako rito. Ah, kunting jogging-jogging. Yan yung jogging natin. St- yan ang sinasabi kong stationary jogging. Tapos, yung maliit lang space mo, mag-iikot ka number eight yung ikot mo para hindi ka mahilo. Kasi maliit lang yung ginajoggingan mo. Yung mga gusto kong matuto dyan na mag-jogging sa maliit na space. Ayan, mag number eight lang ang ikot. Eto, dito na tayo ulit. Namimiss ko si Bangis eh. Wow, Bangis! Bilisan mo, gugutom na ako.
<clears throat> Talaga pag may nagluluto na misis, no? Iba talaga yung... Pero naman yung pangpasim natin. Tapos, mas, mas, mas maganda sana, masarap kung natural, no? Yung, ka, yung palo ko kayo yung kamyas. Ano yung sa Bisaya yung kamyas? Iba.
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 Ang dami nun sa sementeryo, di ba?
Dati. Ngayon.
Ngayon wala na?
Ano lang. Yung, ano, yung kamyas na binuburo. Ang sarap nun. Namimiss ko yun eh. Pero wala. Sa Luzon, ang daming kamyas, no? Ba't dito, konti lang.
Tingnan mo kanina ang init. Tapos biglang bumuhos ang malakas ng ulan.
Hmm. Ayun. Pagkakain natin, bibili tayo ng kahoy.
Mm.
Oh, malamang hindi na natin isasama yung video natin sa pagbili ng kahoy kasi medyo mahaba yun eh. So, puputulin na lang natin guys yung video namin. Mamaya yung pagbili namin ng kahoy ni Bangis, eh, ibang video na lang yon. So, kung gusto nyo panoorin, abangan nyo. Susunod kong i-upload. <clears throat> Masarap talaga ang pakiramdam pag nag-jogging. Ba't di ka mag-jogging tuwing umaga? Gayahin mo kaya ako. Ah, tamad ka kasi. Ang gusto mo lang, nagpapamasahe sa akin eh.
Jogging mo naman ako kada gabi.
Eh, jogging kada gabi. Kala mo tumatakbo. Mm, jogging sa iyong mata. Oh, masarap naman yan. Kung kuha mo yung lasa, ay kulang ng ano, asin. Matabang. Yan. Oh, tama siguro yan. Baka maalat na yan. Ano? Sumagot ka.
Tama na yan.
Para kang multo, hindi ko masagot eh.
Parang ano, ba't parang dumilim kanina?
Ano, nag-adjust yung ano, yung camera nito. Baka nga kailangan niya ng ano, memory card. Kaya hindi siya makapag ano.
Palay po ko ng ano ko.
Palay po mo yung braso mo, yan oh. Eh, laylay na laylay ang braso ni Bangis. Mas Mariosep. Ano ba yan? Ano, gutom na ako. Nararamdaman ko na yung isda mo. Bangis, bilisan mo dyan. Lakasan mo yung apoy. <laughs> Kulit talaga itong matanda ito. Bakit ba't kaya ngayon, no, pag tumatanda tayo, kumukulit tayo? Ano bang dati nga na makulit ng bata ka, tapos pagtanda mo, babalik tayo yung pagkabata, pagka makulit.
Kulit ka naman talaga eh.
Ang sarap ang matulog. Oh.
Matulog, matutulog mo lang kanina. Tutulog ka na naman.
Tanda na eh.
<clears throat> Na, kain na tayo. Nahanda na ni Bangis ang ating lamisa. Ang lamesa natin ay handa na. At ito naman ang tubig. At, oh wow, hinalo na. Ang kangkong. Ito na. Ayun. Balita na lang yung banding natin tuwing umaga eh. Pagkatapos busy na naman. Kunin mo na yung mga plato niyan. At para ano, makakain na.
Para tayong dalawa lang ang tao ah. Walang mga asungot.
Oo, wala eh. Tulog pa yung mga anak natin. Tapos nanlayas na. Pumunta sa puno yung iba. Linggo kasi, kaya
Naglakwat siya.
naglakwatsa sila. Kaya tayo lang naiwan dito. Mm-hmm. Marami pang ano, tatrabahuin yan sa kusina mo. <clears throat> Ay, yung bahay pala yan, yung ginawang kusina. <laughs>
Hindi ko lang.
Paano tumuli si ka naman ka?
Ay, ano yan? Laglag? Wow, sandukin mo na.
Gutom ka na kasi.
Kanina pa ako kinakalamansi mura. Sarap, no? Nasobrang kasi sa kulo. Kaya parang, ay, oh, tama lang, no?
Sa kulo. Anong gusto mo, huwag natin pakuluin. Eh, tapos sinabi mo pala, at hilaw na lang kinain mo.
Ay, sunod na yung tangigi. Masarap yun, ikilawin. Tangigi tayo. Bukas, tangigi tayo.
Punta na lang tayo ng palengke, wala na naman tayong ulam.
Hmm? Tayo ulam pa ng ulam. Ulam pa na ng ano, bagoong. Palagi na lang uulam. Subukan mo kayang hindi mag-ulam.
Asawa ka pa, ayaw mo pa ulamin. Dapat nag-asawa ka ng kambing.
Para damo. Damo ang sudan. Me. Bot na lang. Alin yung ano, bala, ba't meron pa pa to?
Yung pusit na tinitira mo kagabi.
Yung pusit. Masarap yan. Yung pagluto niyan, ano yung ano lang, parang steam mo muna, tapos hiwain mo na, tapos igisa mo. Ayan, masarap. Kasi pag niluto mong maigi, hindi mo na makagat.
Oh. Bagal mo naman magsandok.
Ay, dapat ikaw na nagsandok. Kung matanda na.
Ayan, kaya tayo. <clears throat> Ayan. Tayong dalawa lang talaga, no?
Kung tayo ka ng tayo, hindi mo pa kinuha yung upuan.
Mag-pray muna tayo. Lord, salamat sa pagkain na ito para sa aming katawan at lumakas kami para magtrabaho para sa aming mga anak at mga apo. Salamat, Jesus. Ayan.
<laughs> Parang ako yata yung nagdasal, <laughs> hindi ikaw.
Oh, tulo na yung pawis mo. Ay, ang sarap naman ng sabaw. Kuhang-kuha mo yung timpla bang? Ano? Tikman mo na yung sabaw. Hindi mo ba tinitikman eh.
Hindi ako nagluto niyan.
Ay, kanina. Eh, pinatikim mo sa akin eh.
Sarap.
Maalat. Hindi na maalat. Tama lang.
Matabang pa nun.
Inuna mo pa yung sili at saka ano, bagoong. Hindi ka ba talaga makakain walang sili at bagoong? Kaya ka nagka-kidney.
Mm.
Baka man. Dali lang ha. Dapat. Dapat may electric pan. Naka electric pan.
Hindi ko kinuha.
Pawisan ka na oh.
Ang init-init. Init ng panahon, tapos umigop tayo ng sabaw. Hindi sana kung umulan.
Hmm.
Iba naman yung camera kung saan saan napupunta.
Eh, siyempre nililipat ko, may anggo-anggulo yan eh.
Ang gulo, pinopokus mo lagi yung ano ko eh.
Yung taba mo.
Braso ko eh.
<laughs> Taba. Pawisan pa ako yan. Hindi, hindi na ako mag-jogging katapos kumain. Ay nga pala mamaya, ubihis ka kasi ano, kukuha tayo ng kahoy, bili tayo ng kahoy, kukulumber. Bali, ano, ayun o, bagoong. Kaya dumami yung kidney mo dati, no? Operahan ka.
Kidney stone.
Kidney stone.
Hindi dumami yung kidney. Ilan dapat ang kidney ng isang tao?
<laughs> Isa lang.
Hindi naman pala eh.
Pero yung pusit na yan, dito sa Bisaya kasi nokos ang tawag yan eh. Pero sa Manila yan, sa Luzon, pusit.
Sa inyo, sa Ilocano, ano?
Pusit din. Uh, ako tumataba eh, luluto mo eh. Hindi bang hindi tayo kumain na ano? Ulam lang natin ano? Asin?
Mm-hmm. Buhay ka pa. Kaya tayong kumain kung gusto mo.
Anong pinoproblema mo eh? Binibigyan naman tayo lagi ng pagkain para kumain.
Pero masaya, masama yung kain ng kain.
Mas masama kung hindi tayo kumain.
Hindi ba? <laughs> Init naman.
Pinapayan mo pa talaga ako. Ang sweet naman. Kinilig naman ng lola. Kaso lang plato yung pinampaypay mo eh. Ang sarap ihampas sa...
Hindi,
Parang gusto mo ihampas sa mukha ko eh.
hindi plato, para hindi ka ano, makakain ng marami. Ano tawag nun? Kasi kung sandok pumaypay ko sa'yo, baka magluto ka ulit eh. Ito na nga, punasan na kita.
Ang sweet naman.
O, damit ko. Ito tong damit ko pa muna sa...
Yung damit mo pa talaga pinampunas mo.
Oh. Siyempre, para mag-mix ang ating pawis.
Ah, kinikilig-kilig na ako niya.
<laughs>
Sweet mo naman. Sana all.
Sweet and sour. Mm, ala. Na, ano sabi mo? Hindi ko narinig. Mahal mo ko.
Hmm.
<laughs>
Parang yung nag-ano tayo, mga binata't dalaga pa tayo niya. Okay. Hiya-hiya pa daw ako. Mm.
Yeah. Pero sa totoo lang, matakaw ka talaga.
<laughs> Mm, takaw ako. Marami akong kinakain kanin nun eh.
Huwag ka nang ubuhin na, i-edit na naman ako. <laughs> Ayan.
Mahatsing ako eh. Kasabay ubo. Naku, ano, ano, ah.
Ito, ito na, ito, tikman mo. Ano, ah, nga nga, ang liit ng nga mo eh.
Siyempre, sabaw yun eh.
Ayun. <laughs>
Ako ba naman, papangangahin mo ako ng malaki.
Siyempre, suyop, suyop ang tawag doon.
Hmm.
Okay, malapit na tayo magpaalam. Ay, tama na, mahaba na masyado itong video natin.
Yan ang aming daily routine na kada umaga, sabay kaming magigising, magja-jogging-jogging siya, maghahanda ako ng pagkain bago siya pumasok sa trabaho.
Uh, kada, ba't di ka kasi mag-jog?
Tapos kanina, eh, may iba kaming lakad, kaya bibili kami ng kahoy dyan. Maaga rin kaming ano, almusal.
Abangan nyo guys yung isang video kung paano kami bumili ng kukulamber. Hindi namin may dugtong dito kasi masyado nang mahaba. Okay guys.
Maraming salamat po sa panonood, sa pagtangkilik, sa pagsuporta, sa Bangis sa Galing. Thank you so much, guys. Hindi namin, eh, hindi ko napaghandaan yan eh, kaya kumukuha na pala siya ng ano dyan eh, video tong asawa ko.
Kailangan napuporma ka pa, alam mo maliligo ka pa. Hindi na, yung ganyan lang. Yung ano, yung talagang natural ba? Nga nasa bahay ka, bibidyo ka. Huwag ka nang puporma.
Sa sunod nga, hindi ako magaganyan kasi nakikita yung mga taba ko eh.
Ang ano, oh, subo, subo ka.
Ah, sweet naman.
Nga nga.
Eh kasi kasusubo ko lang eh, subuan mo ko ulit.
Ayan.
Ganun.
Puno pa yung bibig.
Ano ba yung bibig ko?
Mm.
<laughs>
<laughs> Yung isda na. <laughs> Yan, ganyan kita kamahal.
Hmm.
Oh. Ah, ako naman.
Ah.
<laughs> Ako naman. <laughs> <laughs> Eh, oo.
Nainggit ka lang, eh, sinubukan mo na yung sarili mo.
Okay. Yan talaga, lang naantay pa kitang sumubo sa akin. Ako na lang kaya, ako dali.
Oo nga.
Ano man naman ako.
Titig ka ng titig sa akin ah. Patay na patay ka talaga.
Siyempre, abe, kada subo ko, tititigan kita eh. Sarap kasi kumain pag nakikita ko yung mukha mo. Kasi parang lechon. <laughs> Hello po, bye-bye. Salamat sa inyong panonood.
Hmm.
Tangkilikin niyo palagi ang Bangis sa Galing. Salamat po. Good luck and God bless. Ikaw naman, Bangis.
Salamat po. Maraming salamat sa lahat-lahat. Palagi niyo po kami subaybayan at suportahan. Thank you. God bless po sa inyo.